Nananatiling matatag ang farmgate price ng palay at mais sa buong Ilocos region ayon na din sa datos na ilalabas ng Department of Agriculture Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Sa pinakahuling monitoring ng nasabing ahensya nitong labing-sais at twenty ng buwan ng Oktubre, ang presyo ng dry o tuyong palay sa Ilocos region ay nasa seventeen fifty hanggang twenty-five pesos per kilo. Samantalang wet o basang palay naman ay nasa sixteen to twenty-one pesos per kilo. Nananatili ding matatag ang mais sa Ilocos region kung saan naglalaro naman sa sampu uh, per kilo nito sa basang dilaw na mais uh, o yellow corn. Nakapagtala naman ng five point six percent na pagtaas sa presyo ng tuyong dilaw na mais uh, o yellow corn kung saan naglalaro na sa nineteen hanggang twenty pesos uh, ang per kilo nito sa presyo. Samantala, patuloy naman ang pagbili ng palay ng National Food Authority at ayon sa N F A Eastern Pangasinan, ang buying price ng palay ngayon ng kanilang tanggapan ay nasa nineteen pesos per kilo kapag malinis na tuyong palay at ito naman ay dadagdagan ng four pesos per kilo na stock sa kanilang incentives. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.
Maraming